Ay mga kabrokolo, may ang may aga lang naglasin nyo mga kabrokolo.
Oh, na yo, vlog vlog lang naman na yo.
Ma-entertain ko sa mga sa mga construction worker kon parte sa pagpalangga mga kabrokolo. Kay dira mo makuha base sila. Kay kami mga construction worker, kabalo kami palangga mga kabrokolo mo. Di ka mo maginulsol kung kami yung palangga mo. So kami na, i-entertain ta si Arnold na mga kabrokolo. Hello. Sige na, ano man bal mo sa buong uh, sa mga construction worker? Kung kita pilion, mga Arnold.
Gusto ko mag-retry ko.
Mula na?
Hmm.
Maray pa din mga brokolo, may mga tropa man diyo. Ano si Brokolo, no? Brokolo Danre. Ano man bal mo nga kit, kung kita mapilion sang babae nga mga construction worker? Dapat kita pilion, no? Ano man bal mo?
Ako gali ginapamangkot mo?
Oo.
Abi ko may ginapamangkot ka da. Huwag ka maragambal man sa akon.
Sige na!
Ano pa hindi ko activate sa ginapamangkot mo?
Ala. Mas mayo kita.
Ah, mas masiling ko sa kung kita pilion, mas mayo man. Bilang isa ka burkulo, like Toto Burkulo.
<laughs>
Gwapo!